Hello guys, magandang araw po sa atin lahat. For today's video, nandito po tayo sa Tamar Park. Ayan, oh, maraming people. Punta tayo sa my birthday. Dito po yan sa Tamar Park.
Ice candy, plastic.
Ayan, maraming people. Ayan guys. Maganda yan dito. Malapit sa dagat. Ayan guys, ngayon ay Sunday. Ayan, pagka Sunday at ganito ang panahon, ayan, marami tayong mga kababayan natin dito. Mostly mga kababayan, kababayan natin. Pero meron din sila, meron din ano, mga Indonesian. Ayan. Dito ang tambayan. Ayan, yung iba nag, ano, nag, ano, ng mga tent. Ayan. Ito po ay tapat sa dagat, malapit sa dagat. Kaya maganda, maganda pumwesto dito. Lalo na ngayon na ano na uh, malapit na ang winter, medyo malamig na yung simoy ng hangin. Ayan, maraming mga nag-i-standby dito. Ayan. Kahit mainit guys, ano, ah, malamig yung hangin, hindi ano, hindi hindi mainit. Kaya okay lang kahit tirik yung araw, malamig naman yung simoy ng hangin. Kaya ayan. Ayan, meron din mga nagtitinda. Ayan, nagtitinda. Ayan.
Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa may birthday-han. Ano. Ayan, siya yung may birthday. Ayan. Eto mga kaibigan namin na ano, mga Ilocana yan sila guys lahat. Ayan. So ayan guys, makikain muna tayo dahil medyo makapal ang mukha natin ngayon.
Hi, guys.
Ang daming food.
Hi!
Ayan. Ano, likod, likod, likod talaga. <laughs> Ayan guys, ayan o, nakikain na ako, ayan o, 'di ba? Kasi makapalang, makapalang mukha ko ngayon guys.
Hi, guys!
Ayan.
Yung mga ate Ros.
Pag sila guys, pag sila guys, hindi ako nahihiya.
Teka na, other.
Mga Ilocana yan sila, pero ako lang yung Bisaya. Ah. Ah.
You're not other. Timplahan mo nga ako, girl.
Si ate nakahiga na.
Yung kutsilyo pang buka.
Merong igado, merong pakbet, ah, lapoy, itlog na maalat with kamatis, may pansit,
Na kaya yan. Kaya ano kaya? Ayun kaya, o kutsilyo. Tinimplahan ko. Lagyan mo ng madaming ice, ha? Bonggang-bongga tong pinsan ko.
may cake, oh wow, may pa-cake pa. Tapos may nisti. Oh, di ba?
May beer pa. Oh. At may mga?
Oh, may beer pa.
At may mga?
Oh, at may mga maganda.
Ay.
Oh, di ba?
Yan nawawala.
Ayan.
Oh.
Pinakbet. Mm. Mm. Di ba?
Ganyan pala magtimpla ng asa. Dinadasalan muna. Kasi may bula. Tikman ko nga kung anong lasa. Yummy! Yung nandoon, Spider-Man naman ang costume.
Mga ano sila, ano, ah, Superman. Ah, ko ano pa, family Superman.
Oo.
Ayan.
Yung isa naman, family Spider-Man.
Asan?
Doon sa unahan.
Asa, ay, oo.
Oh, yun, yun, yung lalaki naglalakad.
Family costume, Superman. Asan ba si Spider-Man?
Ayun, yung naka-blue. Ayun oh, yung naglalakad. Ayun oh. Yung kumakain ng ano.
Hindi ko makita.
Ayun oh, ayun, yung naglalakad.
Ah, yun.
Sexy na, gwapo pa.
Ah, oo nga. Oo nga.
Yummy pa.
Ayun si Spider-Man, ah. Ayun. Bakit walang partner si Spider-Man?
Meron yan, pati yung anak niya, doon lang.
Ayun. Kaya lang maliit si Spider-Man kaysa kay ano, Superman.